Hello po, kamusta po kayong lahat? Nandito po muli si Teacher MJ at nagbabalik dito po sa mundo ng pagvo-vlog dahil medyo maraming time na po si Teacher MJ ngayon. At nandito na po ngayon si Teacher MJ sa Canada. Ako po ay nag-resign last October dahil paalis na nga po kami ng aking anak. Ang tagal pong hindi nakapag-upload ni Teacher MJ ng video dahil 2021 pa akong huling nag-upload para sa mga video lessons kung saan doon po ako nakilala. So ngayon, i-continue ko po ang aking pagba-vlog dito naman po sa bansa na isa sa pinapangarap ng marami. So ako po ay mag-share ng mga experiences ko kung papaano kami nakapunta dito, kung ano nangyari sa amin, sa akin sa immigration. At sa pagbabalik po muli ni Teacher MJ dito sa pagba-vlog, ay namiss ko po ang humarap sa camera. So sa mga hindi po nakakilala sa akin na nananatiling subscribers ko, yung mga parents na hindi nag-unsubscribe sa akin, at yung mga bata na naturuan ko dati sa pamamagitan po ng video lesson, kahit hindi ko sila na-meet, hindi ko sila nakita. Ang iba po na-meet ko. Nakakatuwa po nung time ng pandemic dahil talagang bumulusok po yung mga subscribers ko nung time na yon. So ngayon, i-continue ko po yung pagba-vlogs sa lugar kung saan pinapangarap din po ng marami dito po sa Canada. So buhay Canada na po si Teacher MJ, kasama po ang aking buong pamilya, kasama po ang aking asawa at ang aking pong anak. And ngayon po ay nagpapasalamat po muna ako sa mga subscribers ko na hindi po umaalis sa aking channel. And please like, share, comment, and subscribe sa aking channel sa bagong yugto ng aking buhay po dito naman po sa bansang Canada. So, hindi ko po alam kung anong magiging setup namin dahil may maliit po kaming bata, may maliit po akong anak, kung ako po ay magtatrabaho na po agad ba or hindi pa. So, ngayon po, bakit ako nagba-vlog ngayon? Ay dahil gusto ko po ipakita sa inyo ang aming bahay dito sa Canada, dito po sa Saskatoon, Saskatchewan, Canada. So, kung nakikita niyo po sa likod ko, meron nakatagilid na keyboard. So, ito po ay gumagana pa. Bigay po ito sa aking asawa sa kanilang church. And kinuha ng asawa ko dahil sabi ko kuhanin dahil sayang at maganda. So, sa mga susunod na araw kapag medyo na-bored ako ay pag-aaralan ko kung paano <laughs> tumugtog ng keyboard. So, ito po. Dadalhin ko po kayo sa aming tirahan dito sa Saskatoon. So kami po ay nasa apartment. Nasa third floor po kami. So ito po yung aming sala. Hi, say hi, baby. Baby Sam. Hi! Yan ang akin pong anak, si Sam. Kung makikita niyo po, naka-carpet po kami. So, dahil napakalamig po dito sa Canada, lalo na dito sa Saskatoon, kapag time ng winter, ito po yung aming sala. Meron po kaming terrace, yan, nasa labas. Meron pong pinagawa ang aming kasamahan na lagay ng mga kanyang mga hala-halaman na ito. So, tama ba narinig nyo? May kasama po kami dito sa bahay. Hindi lamang po kaming mag-asawa, mag-anak. At ito po yung aming kusina. Yan, ito po ang aming kusina. Yan. Ang amin pong kusina. Ang dami po namin gamit. <laughs> Dahil pasalamat kami at we're so blessed na hindi na kami bibili pa ng mga gamit dahil yung kasamahan namin dito sa bahay. Bale kami po ay tatlong maghahati-hati sa bayad dito sa bahay. Pare-pareho po kami mga Pinoy. And yung isa nakasama po namin ay marami po siyang gamit dahil matagal na po siya dito at citizen na po siya. Kaya marami po siyang naadika ditong gamit. So, napalibre na kami sa gamit. Ito, meron kaming freezer, meron kaming ref, may mga air fryer pa. Ito, coffee maker, bread toaster, kettle, microwave. Ito po ang aming lutuan. Na kanina, nagluto ako na nagluto para sa asawa ko na papasok sa trabaho. So, kaya po ako nakakapag-vlog ngayon dahil ang asawa ko ay nasa trabaho na po. Wala na po kami kasama muna dito. Puro po sila nasa trabaho ngayon, yung kasama namin sa bahay. Ito po yung ano, yung mga closet para sa yung mga sapatos po. Pag pasok po dito sa bahay sa ano, sa Canada, yung mga sapatos-sapatos at tsinelas ay dito po. Kasi naka-carpet po na magkakadumi. Iniiwan po muna dito sa may labas. Ito po yung aming kwarto po ng isa naming kasamahan na nasa Pilipinas po ngayon dahil nagpakasal. So, ito po yung kwarto naman ng kasamahan namin. Sinasabi ko po sa inyo na nasa work ngayon, ha? Nasa parlor siya.
Meron ding ito pinto na lagay namin ng mga stocks, ng mga pagkain, ng mga seasonings. And meron din po kaming stock room. Yan, napakadami po ng kwarto kaya nakakalito. Kami stock room. Yan ang stock room po namin. And meron po kaming, ito po ang aming CR. <laughs> Bebe, ako madadapa. <laughs> Tignan niyo po ang aking anak. Tuwan-tuwa laging magtatakbo dito sa carpet. Ito po ang aming CR. Yan, CR po ng lahat. Dito po. Naka-shower. Kapag malamig, may heater, may malamig, may cold, parang ding nasa Dubai. Kaso, ang sobrang init din talaga dito ng ano, pagbuhay mo ng heater, talaga napakainit. At ito po ang aming kwarto. Yan, ito po. Ang aming kwarto po ay master's bedroom, kaya medyo malaki po siya kumpara sa kwarto ng aming kasamahan dito dahil meron po akong anak. Ay, ito po, pakikita ko po sa inyo ang aming kwarto. Wala siyang ilaw. <laughs> Napakalamig. Yan. Ang kwarto namin, merong isang kama na napakaliit. <laughs> Kami naglagay na lang po ng foam dito sa baba dahil ang aking pong anak ay hindi pwede sa mataas at baka siya mahulog. Kaya sabi ko sa asawa ko, tatanggalin na namin yung kama dahil ano, magkahiwalay kami mag-asawa. Ang tagal namin naghiwalay, tapos magkahiwalay pa rin kami sa pagtulog dahil ang katabi ko ay aking anak. So, bakit ganun? <laughs> And ito, yung mga gamit ng aking asawa, yan, ang mga dala ko galing Pilipinas at sa Dubai, na nagbakasyon po kami, namili po kami ng gamit. Meron po kaming closet, ito pong closet namin. And then, CR, meron po kami CR. Hindi po katulad ng ibang kwarto ng aming kasamahan, wala po silang CR. So, kami lamang po meron. And, yan lang po. Tinour ko po kayo sa aming tirahan dito, lalong-lalo na sa, hello po sa mga nakakilala sa akin, sa aking mga kamag-anak, sa aking mga kumare. Ito ang aming tirahan dito. Malawak siya. In fairness. Saka gusto ko siya. Saka, kaya ko din siya nagustuhan dahil nakatipid na kami. Dahil ang plano talaga namin mag-asawa ay bubukod kami na kami lang. Kaso ang mahal, hindi kaya ng budget dahil ang dami namin binabayaran. Nag-loan pa ako sa DepEd, may binabayaran pa kaming loan. At Buti na lamang, praise God, dahil ang kanyang katrabaho sa hotel ay nangailangan ng isa pang uupa. At ito na nga, dito nga po, dahil may umalis silang kasamahan, so kailangan na mapunan para hindi medyo malaki ang kanilang babayaran. So, ginarab na yun ng asawa ko kahit may kasama kami, at least napalibre kami sa ibang mga gamit at saka medyo kakaunti na yung babayaran dahil napakamahal po ng cost of living dito sa Canada. Ang laki po ng apartment, ng mga dapat bayaran. Katulad sa apartment dapat na, ay sa bahay na aming titirahan, dapat ay $950 yung upa monthly. Hindi pa po kasama ang mga kuryente, ang tubig. So, dito, hindi ko lang alam pa sa asawa ko kung papaano yung pagbabayad dahil bago pa nga lamang po at hindi ko po muna siya matanong dahil <laughs> busy din siya dahil dalawa po yung kanyang trabaho. So, yan lamang po ang mai share ko sa ngayon. Welcome po sa aming bahay. Di ba po malawak? Ay, mga kamag-anak ko po din sa Pilipinas, welcome sa aking channel. Sana ay magtuloy-tuloy ang aking pagba-vlog. So, hindi ko po alam kung kailan ako mag-a-apply ng trabaho. Dahil dito po ngayon sa Canada ay summer. Pero ang lamig po sa labas. Kahapon po lumabas kami mag-anak dahil kailangan po namin mag-apply ng SIN or yung Social Insurance System. Ayun po yata ang ibig sabihin no. Basta, ang lahat ng mga bago po dito sa Canada ay kailangan po mag-register doon para may data po yung government. So, kumuha po kami ng number ng SIN na tinatawag. And lumabas nga po kami kahapon, ang lamig. <laughs> Nanginginig ang aking anak. 10 degrees Celsius, pero summer po iyon. Mas lalo na siguro sa winter. Buti na lamang po, dumating kami dito ay summer, kaya hindi kami gaanong mabibigla. Makakapag-adjust pa kami ng konti. And yan lamang po. Thank you po for watching. Sa mga susunod po na vlog, siguro dadalhin ko po kayo sa, ay, i-share ko din po yung experience ko sa immigration, kung papaano kami nakarating dito sa Canada within 6 months. Na-approve po agad ang aming permanent residence. And kung ano ang mga dapat dalhin, ang mga hindi dapat dalhin pagpunta po dito sa Canada. At At marami pa pong iba about dito sa Canada. So magre-research din si Teacher MJ habang wala pang trabaho at nandito lamang sa bahay. Maraming time sa pagba-vlog. <laughs> Thank you for watching. See you again po sa next vlog.